Hindi ko kailangan na ang respect mo, V P Sara. Kung hindi mo kayang
You're right about the money is PhilHealth in the Philippines opened to be bigger two thousand thirteen o two thousand two. Nag-open ako ng PhilHealth. Ginamit ko rin siya sa B P I. At sinabi ng B P I, kumuha ako ng barangay clearance to here in Quezon City para kasi yung PhilHealth ko daw. Na, na, na daw, hindi na siya gumagana. You know, bakit hindi gagana? Eh, hinuhulugan ng amo ko yun, ng boss ko yun dati. Yung PhilHealth na yun, kina-open na yun. Kaya nga hindi ko hinuhulugan ng PhilHealth ko. Dapat ang naghuhulog na yung gobyerno, yung tax ko sa government para hindi ma-expire yung aking PhilHealth. Yung PhilHealth ko, hindi ko naman ngayon nagagamit kahit saan. Always, sa bank connection ko, always e-roll, always e-roll. Iyan lang nga lang ginamit kong I D para kumunik sa akin ang Philippines government. Alam nyo, ang dami nyong problema. Pakamatay na lang kayo, Philippines government.